Tara na ho, Mang Kiko.
Umiiyak ka ba?
Hindi ko po alam to. Magsialis na kayo. Sige na, marami pa akong gagawin. Alis na, alis na!
Mang Kiko, Mang Kiko, gusto lang po namin kayong ma-interview.
Sige na, magsilabas na kayo!
Mang Kiko, gusto lang po namin kayong ma-interview.
Hindi ko kayo kailangan dito! Marami pa akong gagawin.
Bakit po kayo nagsinungaling?
Wala akong nalalaman sa mga sinasabi niyo.
Ha? Magkasama kayo ni Ana nung gabing yon, Mang Kiko!
Magsilabas na kayo!
Kausapin niyo kami ng maayos!
Wala. Wala akong nalalaman sa mga sinasabi niyo.
Mang Kiko, huwag kayo magsisinungaling sa amin! Mang Kiko, ano ba?
Sige, labas na!
Gusto ko lang namin ma-interview!
Manong, huminaw lang kayo. Manong, huwag niyo sasaktan.
Tandaan niyo.
Manong, pag-usapan natin to.
Papatayin ko ang babaeng to pagka lumapit kayo.
Mang Kiko?
Baba niyo mga baril niyo!
Iba mo na, iba.
Baba!